At ayan sa Hector Guapo, binabalot na rin mga babantay, ipamimigay mamaya.
Dati na, nung bata pa tayo, may Aurora nun, pumupunta tayo dun sa may chapel. Yung t-shirt namin nun, ginaganon lang. Oh. Nilalagay yung mga pagkain, ginaganon lang. Hello mga KaLumLum, kami po ay punta doon sa sentro. May bibilin po kami sa bantay sa Aurora. Let's go!
Oh, okay.
Punta na po kami sa sentro ng Guinobatan. Kami po ay naglalakad lang papunta doon. Iled. Papunta na po kami doon sa sentro. Kalbesa pa. <laughs> Dito po kami sa Walter's Bakery. Pick up na sana. Alas dos.
David pa siya sa mga ano, aga. Nagluluto kayo sa mga
Bukas daw po nang kukunin daw yung mamon. Kami po ay papunta na po doon sa L C C Mall para bumili ng Zesto Juice. On the way na po kami doon sa L C C.
Yes.
Shout out! <laughs> Idol, shout out!
Idol. Shout out, idol.
Shout out mga vlogger.
Yes.
Ayan.
Kaya
Ah, di, di, di ka sumuot ng kwan ha, pang babae ah.
Di pa.
<laughs> Ah.
Magmamaya pa. May tinda pa. Pag wala na, rampa na naman.
Ah. Ah.
Idol.
Ah.
Idol ko yan.
Sige.
Basta Guinobatan, idol yan.
Ah, basta Guinobatan, idol.
Idol, idol yan.
Ah, shout out.
Basta Guinobatan, shout out.
Ah, sige.
Thank you, idol.
Ah, ayan po, nandito na po kami sa sentro ng Guinobatan, papunta po sa L C C. Ayan po yung kwan. Huh? Ayan po, papunta na po si nanay doon sa L C C Mall. Po, nandito po kami sa L C C. Meron po juice pala dito. Ayan po. Huh?
Nakabili na po kami ng juice. Papawi na po kami, sakay na po kami ng tricycle.
The next day.
Dumating na sila Hector Guapo. Kinuha na nila yung in-order na flower cake para sa Aurora.
Ito yung in-order na mamon. Ngayon lang kinuha.
Oh, okay.
Kina, bumili din ng juice.
Dito na yung in-order nila mother na flower cake kahapon. So, ngayon lang kinuha. Ito pala ay pangbantay para sa Aurora mga KaLumLum. At yan si mother. Binubuksan na yung sesto. Bali, pagsasamahin daw itong flower cake at ang sesto. At kami ay magbabalot na rin itong pangbantay. Yan sa Hector Guapo. Pisahan na niyang balutin sa plastic itong mga ipamimigay mamaya.
At yun, nung bata pa tayo, pag may Aurora nun, pumupunta tayo, tayo dun sa may chapel. Pag tapos na, maraming pagkain binibigay. Yung t-shirt namin noon, ginaganon lang. Oh. Nilalagay yung mga pagkain, ginaganon lang. Kaya yung mga sa kamay, nilalagay sa bulsa. Marami nun.
Uso pa noon yung mga sopas cookies.
Mga sopas noon. Ano yan, manay?
At ayan na rin si Manay Tindala-dala na ipangbabantay.
Ano yan, ma? Ano yan, manay?
Ano yan, Manay?
Layas na to.
<laughs>
Ano?
Siupaw.
Siupaw yan?
Ito pala ay toasted bread siopaw. Mukhang masarap itong toasted siopaw mga KaLumLum. Ito yung mga hindi pa nababalot sa plastic. At ako ay tumulong na rin maglagay ng mga bantay sa plastic. Si Mother ay tinikman na rin ang toasted bread siopaw.
Ayan mga KaLumLum, kami ay nagbabalot na. <laughs> Wala yung dala kanina ni Manay na siopaw. Ito ay binili pa sa bigas.
Ayan mga KaLumLum, kumuha na rin ako ng toasted bread siopaw para ito ay tikman.
Mainit-init pa itong siopaw. Tikman ko nga.
Masarap.
Ayan mga KaLumLum, kami po ay nagbabalot na dito ng mga ipangbabanta na ibibigay mamaya.
Oh, okay.
Busy-busy ang mga person.
Ben.
Bing!
Ayan po, si Ben Ben.
Ayan si Ben Ben, ah.
<laughs> Shout out Ben.
Na gwapo.
Si Ben, sabi niya sana, oo, marisibidan yan, oo.
<laughs>
Ya, magatalay ka, magatalay ka Ben ngayon, kahan ng sigarilya.
Ilang plastic ka di ma?
A few moments later.
Ayun mga KaLumLum, tatapos lang namin maglagay sa plastic nitong mga pagkain na ipamimigay mamaya para sa Aurora Bantay. Medyo marami-rami din naman itong aming mga nabalot. Ito yung unang karton at yung pangalawang karton. Noon mga KaLumLum, naaalala ko, mga nineties yun, uh, Aurora. Yung mga natatanggap namin noon ng mga pinamimigay sa bantay sa Aurora ay mga cookies, turotalinga, yun tapos yung, ano ba yun, yung may saging-saging or or batag-batag.
Oh, yung saging-saging no. Naalala ko yon, nineties.
Tapos kapag kami naman yung bantay ay dun sa bahay nila Auntie Day, tinitipon yung mga ang um, pangbantay ng mga cookies, mga basta yung mga pagkain, halo-halo nun, marami, marami talaga noon mga KaLumLum.
Kahit ano-ano nun. Basta marami talaga nun.
Tapos yung mga nineties na biskwit. Tapos naalala ko nun si Bindoy nung bagong dating lang sa Bicol. Nakita yung mga cookies doon sa lamesa. Sabi na, wow, ang daming cookies.
Paano masabi?
<laughs> Tapos yung ano, yung mga turotalinga. Itong mga turotalinga, ganun. Tapos yung mga galletas, yun, ang dami noon. Tapos meron pa pala yung pita, square na pita, yung kulay yellow. Masarap yun kapag dinidikdik baga sa kape mga KaLumLum.
Oh, paborito ko, paborito ko talaga yon, pita.
<laughs>
No.
Meron din yung mga ano, nasa malalaking lata, yung basta yung mga nasa malalaking lata, biskwit ang laman nun.
Anong biskwit nun? Ay, yung mga bilog.
Oo, yung may mga bilog na may mga palaman na masarap, diba? Yun yung mga pasalubong ng mga galing sa Manila.
Oh, okay.
Basta nung mga nineties, uso talaga noon yung mga pinamimigay talaga ay mga biskwit, mga galletas, pita, cookies, ganun. Pero ngayon, iba na. Yung mga pinamimigay na ay mga parang pangbongga na. Meron ng mga pansit, spaghetti, siopaw.
Pansit. Spaghetti.
Meron din ano, mga balisungsong, ibos, tapos mga ano pa, biho na mga nakalagay sa mga styro, tapos Jollibee pa.
Bihon. Oh, grabe.
Sana all.
Jollibee pala.
Kaya bongga talaga <laughs> ngayon mga KaLumLum.
Hmm. Punta na po kami doon sa chapel para ibigay itong uh, pagkain.
At kami ay nandito na nga sa chapel mga KaLumLum. Hinihintay na lang namin matapos ang pagkanta.
Malisok so.
At kaya na nga ipinamimigay na namin ang mga bantay. Sa mga adult at matatanda naman sila mother namimigay at ako naman sa mga bata. Nagbibigay na rin ng bantay ang iba pa naming mga kagrupo.
Sa mga bata daw. Yan pala si Ailey. Ito. Si Kuan. Naubos ma? Ah, naubos yung binigay ma? Naubos? Nabigyan siya na ano? Ah, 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 kuha na po yung nabigyan na po lahat yung mga tao dito kaya na, nasipag-uwian na po.
Isa po.
God bless, God bless.
Ah, ano na, kwan mo? Palisungsong. Di ko nakilala, ikaw pala naggitara. <laughs>
Amo, ako na gitara kina, di ba, kinamlag kami kay Anquan.
Ah.
Kami, kami naman kinamlag yan. Uh, Kwan dide, bantay. May gitara naman ako.
Ah. Ah.
Taga naman katapusan.
Ah.
Ayan mga KaLumLum, so katapos lang ng Aurora.